Good morning. Eto, umaga na naman. Lagi ko sinasabi sa atin at lagi ko ini ginagawa. Pati kayo, pwede natin gawin yan, sanayin natin guys. Basta pagising natin sa umaga, magpapasalamat tayo, Lord. Salamat po sa bagong araw na naman at dinilat mo na naman ang aming mga mata. Eto, naka-online yung mga anak ko. Ang gagawin natin ngayon, pag naka-online sila, ang ginagawa ko, bumibili ako ng breakfast nila. Para pag break time, meron silang makakain. Samahan niyo ako. Bibili tayo ng breakfast. Malalaman niyo kung saan ako bumibili ng breakfast. Let's go! Let's go! Eto, dito na tayo. Eto na yung binibilan ko ng pandesal. Ayan. Hi, good morning. Ayan, oh, di ba? Masasaya ang mga tao rito. Ayan.
Hi, guys!
Oh, may guys daw. Sabi ko sa kanila, pagising pala, kailangan masaya na, di ba? Ayun yung may-ari. Ayun, tignan mo. May masungit masyado. Madam! Oh, nagagalit na agad, oh. Ayun, oh, pinagagalitan na agad yung mga tao. Madam! Halika, dali, may sasabihin ako sa iyo, yung pusa. Nangingi ng pusa sa akin to. Mamaya papakita ko sa kanya yung mga pusa ko. Kasi naka-ready na to. May pusa siya, isa lang. So, bibigyan ko siya. Kasi ang pusa lang, kaya nag-aalaga ako ng pusa tsaka asawa ko. Ang pusa lang ang hayop na marunong magdasal. Oh, <laughs> tandaan niyo yan. <laughs> Oh, yan. Ito yung mga tinda nila sinasabi ko. Ayan, may palabok, may pansit. May lugaw pa? May lugaw, ayan. Dito ako bibili ng pandesal ng pang-breakfast ng mga bata. Ayan, sige, kita tayo mamaya. Let's go! Janet, eto na. Kompleto na. May lugaw, may itlog. Mahilig siya kasi sa lugaw. Si Jing, oo, mahilig din sa lugaw, sa pansit. Ngayon naman, puntahan natin yung binibilan ko ng taho. Taho naman, gustong-gusto ni Yesha yan, tsaka ni El at ni Kuya Jips. Let's go! Eto na, yung binibili natin ng taho. Ayan, oh, boss, oh. Ayan, oh. Lalagyan, ayan. Taho, ayun yung taho niya. Dito tayo bibili ng taho. Gustong-gusto ng mga anak ko yan. Sa umaga, taho. Ayan. Suki ko yan. Taho. Okay. Eto na. Breakfast is ready. Ito na yung breakfast nila. Hintayin ko lang yung break time nila. Okay?